Hello! Welcome back to my vlog. Ito ulit si Oscar na nagsasabing magandang araw at gabi sa inyo lahat. Charot, charot, charot lang. Ito, ngayon ang aking vlog content ay magluto ako ng mm, bulalo. Mm, Oscar Bulalo version. Diba? Gusto niyo ba yung mga bayot? Ayan, ito papakita sa inyo ang mga ingredients na aking lulutuin. Ayan. First, meron akong, anong tawag dito? Baguio pechay? Mm, comment below kung tama. Mga bayot. Ayan. Meron akong mm, patatas, Baguio beans, spring onions, at hindi mawawala ang mais. Diba? Ayan. Tapos ito, igigisa ko siya sa bawang, sibuyas, luya with, with beef cubes. Ayan. At ito ang aking baka na bulalo. Pinakuluan ko siya. Oh, ayan siya. Oh, oh diba? Pinalambot ko na siya. Tapos, ayun, magigisa na ako para maluto. Diyan muna kayo. Magigisa ang bayet. Gusto ko kasi siyang ginigisa para sinusutay ko yung mga ingredients niya. Diba?
I swear by the moon and the stars in the sky, I'll be there for better for worse. Mm. Malambot na siya. Malambot na siya. Okay, see you later. Pag nakaluto na siya, kakain na mga bayots. Ayan, ayan na siya. Diba? Gusto ko, alam mo, gusto ko yung sinusunog ko yung bawang. Para gusto ko nalalasahan yung bawang sa sabaw ng bulalo. Diba? Ako ganun ako eh. Mag, ano, sinusunog ko yung bawang. Para, tapos, ilalagay ko na yung pinalambot na baka. Ayan. Diba? Then, then, then. <laughs> Sarap. Ayan. Ayan siya. Aking mga, and put the cubes. Cubes, cubes, cubes. Ayan. My very own version of bulalo. Ayan. O, diba? Sarap. Sarap-sarap niya mamaya. Okay, mamaya ulit guys. See you later. Hello, I'm back for cooking. Still cooking. And ito, nailagay ko na yung mais at patatas para maluto na siya lumambot. O, ayan siya. O, nailagay ko na siya.
Diba? Yan ang aking bulaling. Bulaling alabayot Oscar. Char. <laughs> Gusto mo ba yun? <laughs> Kasi mga friend kong bayot nandito, mga natuyuan na kailangan ng pampafresh. Tikman natin. Perfect. Mm. I just put a little bit salt. Kasi, dali, he. Ayoko ng konting salt. Para medyo mag lumabas yung taste niya. Konting-konting salt. Ayun. Hmm. Perfect. Sweet. Na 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 na. Na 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 na. Bulaling ala Oscar Bayit. <laughs> Char. Oh, di ba? Ang sarap-sarap. Ang sarap-sarap. Mm-mm-mm. Pagkatapos ay ang beans. Beans, Baguio beans, and spring onion. Ayan. Diba? Masarap maraming gulay. At mamaya ihuli ko ang Baguio pechay. Mm.
Takpan ko muna siya para maluto. Okay? Oh, see you later, bayot, ha? Teka muna. Magbabalik ang baklang bayot. Magbabalik ang baklang bayot para kumain after this, okay? See you later. Mm. Ah, nagbabalik. Luto na siya. <laughs> Kakain ng mga bayot. Mm. Kain.
I love the shape of this dress. It's so celebratory, and it looks great with long, straight hair.
Oh.
Great Britain! Love, look at this.
Kain na! <laughs>
Great Britain is You can see the shapely body.
Ah! <laughs>
Squeen P.
India does a body like this.
At ang pinaka-Diyosa.
Make her feel like Jessica Rabbit right now. This is
<laughs> Kain na na!
Nagutom na ang mga bayon.
on fire.
Yes.
How perfect.
While nanonood ng ano, replay Miss Universe.
Oo, mga mga throwback.
Mm-mm. Kain!
Maganda gusto ko yung gown ni India.
Oo, yung India.
Now, India is known here by
Kanina ba yung kay ano, kay Ariela
Ariela.
So this is a moment for her living it up in a beautiful, elegant gown.
Arrueda?
She doesn't need to dress up like this every day.
Ariela Arrueda Pakura. Ay.
She said that she picked this dress because it just makes her feel like a princess. She looks like one too, right?
Mabigat yung gown niya sa baba. Ano pandemic pa sa'yo, di ba?
Maganda rin yun eh. Sayang lang hindi siya nakapasok.
Brazil!
Magaganda pala yung batch ni ano.
Maganda nga, no?
Here's our samba dancer, and I might have to start taking up lessons because this body looks perfect.
Magaling pa umaraw to.
Now, this has a really unique color.
Brazil.
Okay lang, hindi masyadong mataba.
Peach, but all the turquoise paillettes and the cutouts.
Okay na para sa mga gutom.
Ay.
You can't pack too much on this dress, it really works.
Ayan guys. Ayan mga bayot, oh. Mga reklamadora sa luto.
Okay na para sa mga gutom.
<laughs> Pagtiyagaan.
Mm.
Okay yun ba?
Ayos kayo.
U S A! Ito sila Erin Brady, ang ganda rin.
The radiant beauty, and tonight she's belle of the ball.
Mare kanin pa.
Ito na.
I love the way she just took her train, she walked confidently down, and she looks like she's having fun in such an elegant piece. Now, she said that she picked this dress because she wanted to be unforgettable and nailed it.
Ang kinis mo, lola mo. Ukraine!
Former tomboy Sierra Flight. I can't believe it. The way she turned around, it's like she is the absolute epitome of elegance. This is a beautiful gown. I can't stop staring at it. It's got this stunning neckline, the train, and the color makes it so sophisticated.
Ganda ng gown, ah.
Ecuador! Saka to, um, Mint Green.
This entrepreneur chose the color of the season, mint with feathers, sparkles.
Tagtinit sa U A E, balo, bulalo ang ulam.
It really makes her skin just glow, and it's a very elegant look, but it's also fun with those feathers. It's quite stunning.
Wala, nahulog yung kanin.
Saan?
Venezuela.
Lagyan pa natin gulay.
Uh, the only dress we've seen so far with sleeves, which is a really fashionable risk.
Tama na to. Tama na.
It's very on trend. But Venezuela also co-designed this dress.
Magkano binili mo to?
twenty-eight yata.
That's right. She really, really took a lot of time making this dress just to make her feel comfortable.
Ano tayo?
Sa Abrads tayo bumili nito, no?
Gaga.
Sa Abrads. Ay, Abrads, sa Rawabi.
Rawabe.
Dominican Republic!
Ipagpilitan ka pa.
Ito si Dominican Republic. Ito yung sumali ulit sa Miss World tapos naging runner-up.
The Dominican Republic wants to be a singer one day.
Hmm.
I think she's found her own
Eh?
Kamukha ko siya.
gown. This is beautiful.
Dominican Republic?
You've got to
Ah.
Matamis yung ano, patatas.
be very confident to be wearing a dress with that much of a sheer cutout.
Matamis yung patatas.
She looks like she's got no problem showing it off.
Kaya pala yung jacket na.
Sarap sa partner kalamansi na may patis, no? Maanghang. No?
Kahit mo ilabas, kung kailan patapos na.
Wala namang ilalabas eh.
It's intoxicating. How could I resist on a night like this? Look into my eyes. This could be the night. Won't you come to me? Won't you? Don't you wanna dance with me? Don't you? Let the music set you free. Set you free.
Manamis-namis yung patatas, no? Mm.
And your soul.
Naalala ko sa Renea. Irenea. Alam niya manamis-namis na patatas na gulay sa kanya.
Yung binili ko yan sa maliliit.
Mm.
Huwag sa malalaki kasi.
Mm.
Amazing, amazing performance by Evan.
Ayan! Natapos ng aming dinner.
Kami,
Ayan. Busog. Thank you guys. Hanggang dito na lang ang aking vlog.
enjoy naman ito.
Say uh, bye-bye. Say bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye!
Bye-bye. Thank you for watching, guys. Yung mga bago dyan sa aking YouTube channel, please like, share, and subscribe. With comment down below kung ano pa namin, dapat namin pwedeng gawin. Okay? Thank you. Thank you so much. God bless. And I love you all. Bye. Ayan, ito na. <laughs> Diyos ko, ito na. Nasa bahay na ako, nakapagbihis na ako. Ayan. Ito. So, thank God sa bless. At nakumita ko parang ngayong araw na to. So, ayan. Medyo haggard. Ay, thank you, thank you. Ay, naku, sa bahay, nakauwi na sa bahay. Ganyan ang pag-day off. Yan. Minsan, service kapag mayroon talagang kailangan. So, kailangan ano, lumaban, laban lang. Ganun, mga bayets. Okay. Well, anyway, hanggang dito lang yung vlog ko. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nag-subscribe, sa mga manonood ng mga view, mga vlogs ko, mga videos. And stay safe and God bless. Thank you. Love one. See you on my next vlog. Okay? Bye!